Kung matatandaan nyo, yung na-upload video ko, tungkol sa isang senior citizen at kay Miss BO-PIL Blog. Nabanggit ni Miss BO-PIL, dati, sa mga Edren ay hindi makamove on kay Edo at Rena. Ang tatanda nyo na at puro ikikan, at kalandian ang alam nyo, pero wala siyang binanggit na pangalan. Ngayon mayroon nga po nag-claim na isang senior at isa siyang Edren supporters. Napanood nga ni BO-PIL yung na-upload kong video na nireactionan siya ng isang senior citizen. Sumagot ngayon si BO-PIL dito at bakit daw niya kiniklaim kung wala naman daw siya pinangalanan. Panoorin po natin ang short video. Kung gusto nyo panoorin yung kabuuan na paliwanag ni Miss BO-PIL, punta lamang po kayo sa channel niya.
Kaya aayusin mo, ha? Hanggat hindi kita minimension, hanggat hindi kita kinakati, hanggat hindi kita sinasampal. Huwag kang makikialam, huwag mo akong re-reactionan, ha? I-claim mo, i-demanda mo ako kung pinangalanan kita. Kung minention kita, pero kung hindi, putang ina mo, putang ina ka. Ha? Oh. Ano? Ano masasabi mo?
Bagamat sinabi ni Miss BO-PIL na hindi niya pinangalanan ng isang tao dahil ayaw niyang makasagasa ng tao. Subalit sinabi nga niya dito, kayo mga Edren, tatanda niyo na hindi kayo makamove on, puro kaikikan at kalandian ang alam niyo. Higit pa dyan minura mo ang isang senior na hindi ka naman minura. Miss BO-PIL, hindi tayo magkaaway dito, pero ang sa akin, na hindi ko matanggap yung pagmura mo ng isang senior. Hindi dapat gano'n ang sinabi mo, Miss BO-PIL, parang wala kang lola. Isipin mo din balang araw tatanda ka rin, paano na lang kung, sa pagmura mo sa isang senior, ay sinabi din sa'yo ng nakakabata sa'yo, masakit yun diba? Para ka naman walang pinag-aralan, sorry sa word na sinabi ko. Huwag sana pairalan or magpadala sa bugso ng damdamin. Ito lamang naman ay isang reaction ko sa'yo, Miss BO-PIL, sa pagpota mo kay Lola. Kasi sa mga lola dyan ko sila pinagtatanggol. Gusto kita murahin pero hindi yun ang solution, dahil alam kong nabigla ka lang. Sana next time kung hindi ka naman minura ni Lola huwag kang magmura. Ngayon binigay po sa akin itong voice clip na ito, para daw e-upload ko, at ito ay makita ni Miss BO-PIL ang kasagutan ni Lola kay Miss BO-PIL sa pagmumura niya sa kanya. Pakinggan din po natin.
At syempre, sa iyo reactor na ayaw magpabanggit ng pangalan. Napanood ko yung vlog mo na punong-puno ang puso mo ng galit, puot, muhi, lalong-lalo sa pagmumura mo sa kapwa mong tao. Alam mo, tuloy naisip ko na ang pagkatao mo ay masamang masama dahil Sa lahat na galing sa malaking bunganga mo ay masasama. Gayunpaman, ito ang sagot ko sa sinabi mo na aming matatanda na nangangatal ng mani, kalandi, keri, matatanda ay malandi pa namin. Ang masaklap pa na sinabi mo sa isang vlog mo na nag-react ka kuno sa mga quote-and-quote hinayupak na karingking, ma-stroke-stroke, mahimatay na ospital, magpakamatay na kami at deserve namin yon. Quote and quote yon ang sinabi mo. Ang sakit mong magsalita, mas masahol ka pa sa demonyo, wala ka ng kaluluwa, reactor. Alam mo, hindi na ako sanang mag-react. Pero ako ang naatasan at maglakas loob na sumagot sa lahat ng sinabi mo na sumpa, malaswa sa social media. Kahit wala kang binanggit na pangalan, pero ang pagkasabi mo na Edwin Solid Fanatic OFW, syempre kami yon. At grupo namin ito, nasaktan kami dahil malaswa ang pinagsasabi mo sa aming grupo, lalo sa aming mga senior citizen. Regarding sa kansorsilyo na sinasabi mo, isuot mo na lang. Ikaw na lang ang magsuot o itahi ka namin ng kansorsilyo o ay hindi, ito na lang, ibibilhan ka galing sa abroad, mas maganda. At isuot mo pagdating namin. Hey Reactor, hindi kami tanga at bobo. Hindi kami kagaya ng isang reactor na malaki ang bunganga at maliit at makitid ng utak. Alam mo, masyado kang assuming at kung ano-anong iniisip mo mali sa amin. Pero kami senior citizen ay malinis ang konsensya namin dahil natutuwa kami sa iniidolo namin na Edwin dahil natural, organic ang kilos nila. Hindi scripted, hindi malaswa, walang yakap, walang halikan. What you see is what you get. Ang tawag namin ay tandem. Kasi umpisa pa lang alam namin na ang Edrin ay kapatid ang turingan nila. At lalong hindi pwede na sila ay mag-irog o mag-boyfriend o mag-girlfriend sila dahil una, bata si Rina, pangalawa, may mental disorder si Rina, pangatlo, kapatid lang ang turing ni Edo kay Rina. At alam mo, Diyos lang ang nakakaalam ang kinabukasan ng isang tao, wala nang iba.
Hindi ako takot sa'yo o kanino man, basta wala akong ginagawang masama. Diyos lang at ang sarili ko ang kinakatakutan ko. Alam mo, may karapatan kaming sumagot sa'yo dahil supporter at sponsor kami ng Edrine. By the way, ito na ang huli kong pagsagot at vlog ko sa'yo dahil puro sumpa, walang saysay, walang kakwenta-kwenta ang pinagsasabi mo sa aming senior citizen. Minsan tumingin ka sa salamin at tanungin mo sa sarili mo kung sino ka. Alam mo na kung anong ibig kong sabihin. Matalino ka, di ba? Last but not least, let me remind you and educate you a little bit. Respect yourself and others will respect you. Bear in mind that the senior citizen will not go down to your level, and we do not lower our integrity for anyone like you. Bye! See you in court, Reactor!
Hala, may pagbabanta pala ang mangyayari po dito, at yan daw ang abangan ni Miss BO-PIL. So kung ano man po yung pagbabanta ni Lola kay Miss BO-PIL, abangan na lamang po natin.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.